Yun! Fish yun! Uy, kalaki na fish na to. Iya. Yun, naglatag ng lambat si Joseph. Ah, mag, uh, manghuhuli ng dory.
Ito yung bandera, oh. Yung, yung, yung ano, galon.
Mag, naglalambat siya. Tingnan natin kung may mahuli siyang dory. Bali ang ano niya, ang huli niya dory. Dore. <laughs> Dory.
Dore.
<laughs> Dito yung mga tropang Mandaluyong Anglers. Oh. Nakasum tayo kasi malayo yung ano, malayo yung nilalambatan ni Joseph, the master fisherman.
Joseph. Joseph po. Sabi mo kay Joseph po. Para
Kay ano, Joseph po.
Joseph po.
<laughs>
Ang dami talaga. Nahanap-hanap niya rin yung ano yan. Ginagawa niya dati.
Ay, may nahuli oh. Ayun. Medyo malabo yung camera natin, Brad. Lumabo. Ayun oh. Nakahuli, nakakuha na ng isa. Nakahuli na siya ng isang dory. Ganun lang yung ginagawa niya. Hawakan ko kasi yung ano, yung camera kay lumabo. Hindi nakita yung pag ano ng ano, dory. Tingnan natin mamaya kung makikita yung pag-angat niya. Mga isang kilo siguro yun. Isang kilong dory. Isang peraso lang. Ayun oh, huli niya. Ayun oh, isang kilo. Sarap ihawin yan, isang kilo. Malasa yan. Halatang halata pala, no, pag gumalaw, no, may, may sabit na, no.
Mahina yung agos. Parang huminto nga eh. Par- parang pabalik na eh. Ha? Ayun oh. Ayun. Hindi tinamaan. Ayun yung lambat. Yun yung pag ano. Ayun yung bandera kung nakikita nyo. Ayun, umabot na. Lubog na oh. Ha? Lubog na. Ay, di pa inabot. Daplisan lang. <laughs> Ang dami ah. Hindi lang inaabot. <laughs> Update ko kayo maya maya. Pagka ano, may huli na. Dali. Mandaluyong Anglers Club. <laughs> Puta. <laughs> Kaisa ka agad. Sandali lang.
Si Joseph po.
Yan ang mandirigma dito sa tabing sa, sa ilog. <laughs>
Hindi na ilog.
Yun ang buhay ng ilog ngayon.
Oo.
Ang buhayan ng ilog.
Merong maano sa gilid, hindi naabot eh oh. Pangit ka rin. <laughs>
Pangit ka rin.
Ano mo?
Daming nanonood oh. Sa paglalambat ng ating kasama na Mandaluyong Anglers na si ano, si Joseph.
Magdaragat.
Joseph Dapu.
Joseph po.
<laughs>
Ay, lalabas mo yung China, ha?
Dayuhin tayo ng China rito.
Lalabas mo yung barko ng ano ah, ng China ah. Oh. Yung Pilipinas sila hila na.
Oo,
Pilipinas yung maliliit lang.
Oo nga eh.
<laughs> Ayos ah. Oh, puta.
Boo!
<laughs>
Oh. May barok agad eh.
Oy, Zep, ayun na Zep oh. Ano?
Ay, dami oh.
Dalawa.
Labing anim.
Labing anim.
Oo.
Oh, labing anim na.
Wala, nakawala oh.
Ayun oh, dami oh, labing anim.
Nakawala.
Nakawala ang puti.
Nakawala no? Wala oh.
Janitor.
Ayun na, pupunta na uli siya.
Ang katawan eh. Ang katawan eh.
Pag mga walang gawa, gaya, ganyan ang ginagawa dito. Ayun na oh, meron nga oh. Ayun, nandun siya, di naman nawala. Nasabi talaga. Yan ay, na sinisinsan niya na yung ano, yung lambat. Kung may sumabit. Wala, kumalas eh. Kawala. Kawala, no? Ayun, mayroon, nandun nga oh. Ayun, may huli nga isa. Ayun oh. Oh, isa. Oh, di ba? Oh. May huli, isa. Pangalawa na. two zero. Mananalbits ka pa, mangangawit ka lang. Ayan oh, sagwan-sagwan ka lang. Oh, isang latag mo lang oh. Hayaan mo lang dyan nakalatag. Pag lumubog ang ano, pataw, pamatik na. Oh, ayun oh. Pangalawa na yan, dory, mga isang kilo. Mga isang kilo ang isa. Lumalaki ng ano yan, umabot ng uh, mahigit twenty. Ayun oh, isa. Nakaisang dory. Ayan. Bali, pangalawa na yan. Pangalawa na, mga master.
Bali, ang gagawin niya, iuunat niya para malapad, ah, mahaba, para mahaba yung ano, yung pangki, para maunat. Ayun, oh. Dalawang peraso na nadali. Ang papunta na naman siya doon. Baka meron naman sigurong nahuli.
Lang pala yun.
Ay, naangat niya na. Ah, hilahin niya lang pala. Hilahin niya lang para maunat. Oh. Ayan yung barko ng China. Hila-hila yung Navy. Ah, Navy ng China. Ina, <laughs> hinihila yung dalawang barko. Dalawang barkong maliliit ng Pilipinas. Wow naman, dito lang yan. Dito lang yan sa Ilog Pasig. Oh, <laughs> di ba? Dito lang yan sa Mandaluyong, Hulo.
Ano?
Oh.
Coronado.
Coronado Street. Ayun, may huli. May huli na naman dong isa, oh. Ayun yung tagaw, ayun yung hindi ko makita, ah. Labo. Ah, nakasum kasi. Pupuntahan niya na naman doon kasi ano, may huli. May huli na naman. Zoom natin. Para ano. Pagka nakuha yung isa na yan, pangatlo na yan.
Pera mo muna nito. Sa'yo ba to? Ano ito?
Nakyat niya yung dalawa, oh. Dalawang dory. Ayan. Kunin niya na yung isa. Kukunin niya na yung nahuli. Isa may pataw na puti. Ayun, oh. Malaki-laki. Siguro mga ano yun. Isa't kalahati siguro yun. Malaki-laki. Ayun, oh. Malabo yung camera natin. Ay, camera ko pala. Ayun, oh. Wow, dali. Ayun, may dalawa, dalawa nga. Ay, hindi. Dahon lang. Dahon lang yung isa. Joseph! Andiyan na sila. Ayun nga, dalawa nga, oh. Bali, apat na nadali. Dalawang huli ngayon.
Ano ko si Nonoy?
Ayun o, janitor fish oh.
Saan papa mo? Papa mo.
Apat ang nahuli.
Pabalik na yan, pabalik. Oo, oh, yun, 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 nasa bato. Parang malaki eh. Papahanap yung bayaw ko eh. Pulutan.
Parating na rin sila yung isa, ayun oh. Galing sila ng ano, ng Buayang Bato. Yun, kung napapansin niyo. Maya-maya makita niyo yan. Bibidyoan natin. Ito, saan kaya ito maglalatag? Yung yata maglalatag sa may tapat ng Tivoli. Yan. Ah, Sunny Boy? Ah, Sunny Boy na siguro to. Bali, apat lang ang nahuli nito ni, ano, ni Joseph.
Wala.
Diyan ay mandirigma, oh, yung dalawa. Yan yung galing ng Buayang Bato. Ayan. Gamit lang nila, estero lang yan na uh, dalawang patong. Sal, kumbaga, balsa, kung tawagin balsa. Yung ginagamit nilang bangka. Marami kaya itong huli. Ayun naman si Joseph, oh. Doon siya naglatag sa may tapat ng Tivoli. Ayun, yun. Yung gumagalaw na yun. Ito na sila, oh. Dami yata ang huli, ah.
Noy, ano ba pulutan, Noy? Babayaran ko!
Wala na, nabenta na yata, eh. Marami. Dalawa lang. Isa, apat na kaagad. Siya nga, apat kaagad, eh.
May dalang dos por dos yung asawa mo, oh.
Ano yun, pampadlak?
Hinahanap ka. Sabi ko, nandun, pumunta ron.
Ayan na sila.
Ay ba, marami?
Bago pala yung lambat na yun, oh. Ang, ang kintab pa, eh.
Oh, bagong gawa yan eh.
Ha?
Bagong gawa.
Ang kintab. Ilan na huli nyo, boss?
Dadalawa, boss.
Andyan, dala nyo?
Ito na po ang pinakagwapong.
Man.
Kaya, kaya hawak-hawak ang Portos eh.
Ano na yan?
Labog na yung namimingwit.
Kaya ang ganda ng tubig yun, no? Videoan lang.
Tapos kaway-kaway ka para mapanood ka namin sa ano, sa Facebook page.
Ayan. Ayan yung nahuli nila, dalawa. Dalawang piraso. Ay, nakasako. Nasa sako pala eh.
Ako, baka lumayos pa.
Naku, nakalpas pa oh.
Yun, oh, yun, oh, yun, oh.
Ayun oh. Oh, dalawang kilo nga.
Iangat mo, iangat mo gano'n oh.
Mga dalawang kilo isa.
Para sikat ka, makita ka sa
Doon yan sa may, ano, sa galing sila sa Buayang Bato.
Hoy.
Buhay ba ito ba sila?
Oh.
Kuha niyan.
Oh, yeah, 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 yeah. Yun, oh.
Ayun oh, dalawa oh, laki yung isa. Okay, thank you, thank you, boss. Ah, kahit pa paano, merong huli. Sarap ihaw yan.
pulutan na.
Alis, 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 alis. Wala. Sige, sige, wala. Go.
Oh, matamaan pa si Manong sa likod. Baka baon yung...
Samahan na ano.
Op, op, op!
Ge!
Sige, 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 sige.
Op!
Ay, bumalik.
Ah, bumalik.
Pabuk na naman.
<laughs> Bumalik.
Wala na, nagka-amnesia na.
Ay, may namimingwit din doon. Ayun oh, may namimingwit din.
Sige, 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 sige.
Okay. Ah, si ba, si Joseph ah, doon, naglatag doon. Yan ang huli ni Joseph. Apat. Yung kay Lanonoy, nabili na. Dito lang, dito lang sir. Oh, dyan lang sa ano yan oh. Ayun na, may latag oh. Ayun, may latag oh. Ayun. Nakalatag siya. Oo. Ayan, nahuli, apat. Yan yung kay Joseph.
Kay Joseph po.
Oh, kay Joseph po. Apat.
Ang laki nun, oh. Wala, hindi na ano.
Malayo.
Naabutan, layo.